So bali dito sa video natin na to, so kita nyo, ito yung ginawa namin na tiling works. Ayan. So ipapakita ko sa inyo kung paano namin ikinakabit yung tiles na to using a wet pack method. English na naman mga boss yan. Okay, una, kailangan malinis yung surface natin. Okay, basahin muna natin yung area bago lagyan natin ng Ready Fix. Ito naman ay hindi na puro may halo ng tubig yan. Tapos, lalagyan namin ng adhesive. Okay? So, yung adhesive na nilalagay namin dito ay may Ready Fix na rin na halo. Okay, so bali yung pinambabasa ko dito, one fourth part yung Ready Fix, three fourth part naman yung ating tubig. Okay, and, and then ito yung ating uh, adhesive na may Ready Fix. So, ikakalat natin to. Ito yung magsisilbi nating grouting. Okay? So, yan. So, pag nakapaglagay na tayo ng grouting, tsaka natin ilalagay yung ating mortar, which is sandbase. Ito yung ating tinatawag na wet pack na sandbase. At pagkatapos nito mga boss, ay ilalagay na natin itong ating sandbase na wet pack. So sa nakikita nyo, medyo malagkit yan. Okay? So itong wet pack na to, kung i-compare natin dun sa dry pack, honestly, English na naman yun, medyo mahirap na ikalat to ng konti. Pero pagdating sa quality at sa kalidad, sa tibay ng sandbase na to, eh walang sinabi ang tibay ng dry pack mga boss. Yan yung pinagkaiba nila. So ako kasi hindi ko kino-compromise yung quality ng gawa ko, lalo na sa tiling works. Kaya naman kita nyo, sa tagal kong nagbablog, sa tagal ko nang gumagawa ng mga tiling works, never or hindi ako nagtuturo ng dry pack na method talaga. Although meron akong isang tutorial na nag ano ng dry pack, pero hindi ko talaga siya ginagawa. Okay? So makaano ko talaga, wet pack method. At so yan mga boss, sa mga nagtatanong kung anong ratio ng ginagamit namin na halo para sa ating sandbase. Ito ay one is to four. Isang semento, apat na buhangin. So bali ito, dalawang timplada to. Dalawang semento, walong buhangin. And then, kada one is to four, gagamit tayo ng sixteen to twenty liters ng tubig. Kaya tinatakal namin. sixteen liters yan. And then, yung the rest, tatakalin na lang din namin. So para makuha namin yung tamang amount lang ng tubig para dun sa ating sandbase. Okay, so after nating maikalat itong ating uh, sandbase, yung mortar natin, ang gagawin natin, kukumpakin muna natin nung ating tiles. Tatampirin natin. So para makita natin yung mga kulang.
So okay yan mga boss, ito tatamperin natin. So ang gagamitin ko lang muna is rubber mallet. Hindi ko na muna gagamitin yung tile vibrator natin mga boss, ha? Rubber mallet na lang muna. Ngayon tatamperin natin yan hanggang sa yung tiles natin ay bumaba dito ng at least two millimeters galing dito sa nakakabit na tiles. Bakit ibababa natin ng two millimeters? Kasi pupunasan pa natin ng adhesive itong tiles na to sa likod. Okay, tapos tatanggalin na natin yan. And then pagkatapos, yung makikita natin, ayun, makikita natin mga boss yung malalalim pa. Yan, di ba? Yung mga malalalim na yan, kita nyo, dadagdagan natin yan. So para maging siksik at walang ampaw. Yan. So bali yung adhesive na pinupunas natin dito mga bossing is may ready fix na rin na halo. Ito no. So bali ang uh, one adhesive, almost sa uh, one liter yung nilalagay namin ito hanggang two liters. So ito ay four liters to or one gallon. Ayan, so bali itong likod naman ng ang tiles natin, pupunasan natin ng adhesive. And then gagamitan naman natin ng notch trowel yan mga bossing ito. Rodelang may ngipin. So ito yung gagamitin natin panghago dyan. So para magkaroon ng ganyang korte. So ito ay para sa airspace, para hindi siya masyadong makongested ano, yung ating uh, halo. Dahil pag nilagay natin yan at yan ay hindi natin pinadaanan ng rodelang bakal, pag wala yung ganyang mga airspace, mahihirapan tayo sa pagkukompak natin. So yun na mga boss, ito na, ikinabit na ulit natin. Tatanggalin na ngayon natin itong ating glass suction and then umpisahan na natin itong i-compact. So syempre, sa pagpipix natin yan, ito na, gagamitan na natin ng tile vibrator. Kaya ako gumagamit ng tile vibrator mga bossing para mas mabilis yung pagkukompak natin compare dun sa ating nakagawian na paggamit ng mga rubber mallet, which is ang dami nating kapupukpok. Samantalang ito, pipindutin mo lang yan mga bossing, pagkapindot mo, lulubog na yan, oh. And then ito ay variable. Variable yan mga bossing, meron siyang adjustment one to six speed or yung lakas niya. So kaya pag number one, so mahina lang siya, di ba? Number two, yan, number three, number four, number five, at yung pinakamalakas, number six. Talaga namang kinokompak niya ng todo yan mga bossing. Ayan. So after nating ma-vibrate, kita nyo naman mga bossing, ay talagang naglabasan yung mga mortar natin. O yan, umaawas yan. So talagang makikita ninyo, dito pala malalaman nyo na talagang siksik na siksik yung aming mortar. Talagang hindi yan nagkakaroon ng space sa loob. Hindi yan kumakapak dahil nga awas na yan. And then, pag napantay na natin, okay, medyo papasadahan natin ng rubber mallet para mapantay natin ng todo. Pagkatapos, lalagyan na ngayon natin ng spacer. Pero syempre, bago kayo maglagay ng spacer, medyo pupunasan nyo naman ng konti yung ating tiles para naman maganda, malinis.
Okay, at pagkatapos, eto na. Lalagyan natin ng spacer na two millimeter. Eto, magkabilang dulo lang ang ilalagay natin mga bossing. Yan. Pagkalagay natin ng ating spacer, tsaka naman natin lalagyan ng ating tile leveling system para mailak na natin at maging stable yung ating tiles. At hindi lang yan, syempre para pumantay at mawala ng resulte mga bossing. Okay? So yan mga bossing, kita nyo, nakalak na ng tile leveling system yung ating tiles. So ngayon, pantay na ngayon yan. So pag kinapa nyo, eh talagang mararamdaman nyo na pantay na yan. So pag medyo alam nyo may nakapaka yung medyo sumasabit, ang gagawin nyo, pupukpukin nyo lang ng rubber mallet. Bago, habang pinupukpok nyo, hihigpitan nyo naman yung ating tile spacer. At ito naman mga bossing, syempre hindi pa dyan nagtatapos dahil itong kanto naman na to, itatama naman natin sa level. Okay, so make it, may nakikita kayong lata gamit ko. Ito ay lata na pang-marking ko, palatandaan ng aking sukat. Kasi pag itinapat ko to dito sa aking laser, ay pantay yung marking ko doon sa ilaw ng laser. So ngayon, ito na yung magsisilbing level ko. Pag nilagay ko to dito, ang gagawin ko, ipapantay ko lang yung ilaw ng laser dito sa marking ko. Kita nyo, medyo mataas pa. Pupukpukin lang natin ng konti. At boom, ayun na, pantay na, levelado na yan mga bossing. At yan yung proseso ng pagkakabit ng tiles natin pagdating sa mga wet pack method.